Nahihirapan ka bang magpatuyo ng sapatos dahil panay-panay ang ulan ngayon? May solusyon na! Nabili ko nga ito sa TikTok. Isang pahid nga lang daw eh, tanggal ang paninilaw ng sapatos mo. Hindi mo na kailangan labhan at patuyuin sa init. Nakakasira din kasi ng sapatos kapag kapalagi mo siyang nilalabhan. Solid paste nga ito na may kasama na rin sponge. Kung titignan mo nga eh parang yung panghugas lang ng plato. Pero ito yung may multipurpose cleaning na rin. Pwede rin siya sa tile.
Kitang-kita niyo naman yung white shoes ko, oh. Ito yung ginagamit ko lagi kapag nagsusumba ako. Super dumi na kasi niya. Isang pahid pa nga lang yan, kitang-kita mo na agad yung difference ng kulay niya. Instant puti na nga agad oh, at magmumukhang bago na ulit yung sapatos mo. Tiyagaan lang talaga magkuskos, pero tingnan mo naman, instant puti na agad at mumukha na talaga siyang bago. Nakakatanggal din talaga siya ng mga paninilaw. Di ba pagka nilalabhan mo yung sapatos mo, may mga natitira siyang uh, yellow kapag natutuyo na. Ito talaga, tanggal talaga siya lahat.
Para talagang malinis at maputi, pwede kayong mag second coat. Banlawan nyo lang yung sponge, dapat tuyong-tuyo.